Sinagot na ng aktres at It's Showtime host na si Kim Chiu ang mga naging pahayag ni Xian Lim na sinasabing nais siyang balikan nito pagdating ng araw. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na nasa moving on stage pa rin hanggang ngayon si Kim Chiu sa nangyaring paghihiwalay nila ni Xian Lim. Aminado rin naman si Kim Chiu na kahit ilang buwan na rin ang nagdaan mula nang nagkahiwalay sila ni Xian Lim ay hindi pa rin tuluyang nawawala ang kanyang nararamdaman para rito dahil sa tagal ng kanilang relasyon at napakarami na nilang mga memories na pinagsamahan. Samantala, sa isang panayam noon kay Xian Lim, inamin ng aktor na kung mabibigyan siya ng pagkakataon na balikan ang kanyang past relationship ay babalikan niya ito pero hindi na ang mga kontrobersya na mga pinagdaanan niya kaugnay ng kanilang relasyon. Aminado rin umano si Xian Lim na hanggang ngayon ay may nararamdaman pa rin siyang pagmamahal para kay Kim Chiu at kung maaari ay babalikan niya ito sa tamang panahon. Samantala, hindi ito nagustuhan ng mga tagahanga ni Kim Chiu dahil hindi naman umano lingid sa kaalaman ng lahat na mayroon ng nobya ngayon si Xian Lim na ipinalit niya kay Kim Chiu. Hindi na umano maganda na tila ginawa naman ng aktor na reserba si Kim Chiu sakaling hindi mag-workout ang relasyon nila ngayon ni Iris Lee. May mga nagsasabi pa na kung totoong mahal talaga ni Xian Lim si Kim Chiu ay bakit niya pa ito hiniwalayan. May mga naniniwala pang balak na namang gamitin ni Xian Lim si Kim Chiu dahil makikita namang maganda ang takbo ng career ngayon ng aktres at sunod-sunod ang mga projects nito. Samantala, may mga nagtanong naman kay Kim Chiu kung may balak ba siyang balikan si Xian Lim, kaagad na sinabi ng aktres na hindi na umano siya magbibigay ng panibagong chance kay Xian Lim at magpo-focus na lamang muna siya sa kanyang showbiz career. Ano ang say niyo sa balitang ito?